Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magand- Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan ngayong hapon.
Abante Radyo Live Report.
Sa ating unang balita, P B B M kontra sa ilang nilalaman ng panukalang batas patungkol sa sex education. Pag pumasa, tatablahin. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Tala, hindi papasa kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang ilang probisyon ng Senate Bill nineteen seventy-nine o ang Prevention of Adolescent Pregnancy at agad at lang i-veto ito sakaling makapasa sa Kongreso. Ito ang inihayag ng Pangulo matapos mabasa ang panukalang batas na naglalaman anya ng mga hindi kanais-nais na detalye na nais isama sa sistema sa edukasyon. Sinabi ng Presidente na nasyak ito at nadismaya dahil may mga bagay na hindi dapat isama sa sex education na nakapaloob sa panukalang batas. Tinawag ng Pangulo ang panukalang batas na katawa-tawa, kasuklam-suklam at ito ay maling representasyon kung ano ang dapat na malaman at matutunan sa sex education na itinuturo sa mga bata. Bilang magulang at lolo, hindi anya siya sang-ayon sa nilalaman ng panukalang batas dahil tila nawawala na ng karapatan ng mga magulang na magpasya kung ano ang, at kung ano at kung kailan tuturuan ang kanilang mga anak. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Sa iba namang balita,
Abante Radyo Live Report.
labing lima sa dalawamput siyam na pulis na sangkot sa nine hundred ninety kilos drug haul sa Maynila nasa kustodiya na ng P N P. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Tama ka dyan, Tala, labing lima sa dalawamput siyam na pulis na sangkot sa nine hundred ninety drug haul sa Maynila noong twenty twenty-two ang kasalukuyang nasa kustodya na ng Philippine National Police. Ito ang kinumpirma ni Criminal Investigation and Detection Group uh, Officer in Charge Brigadier General Nicolas Torre the third sa isang panayam kanina sa Campo Crame. Nasa iba't ibang unit ng P N P na nakakustodya ang mga ito, dagdag pa ni Torre. Sa ngayon ay labing apat na lang ng mga pulis ang patuloy na pinaghahanap ng tracker team na binuo ng P N P na ang layon ay hulihin ang dalawamput na pulis na sangkot sa kaso ng six point seven billion na nakuhang tobats. Samantala, nagpapahiwatig na rin umano ang iba pang mga pulis na sangkot sa kaso na susuko na sa pulisya kaya tuloy-tuloy ang negosasyon sa mga ito. Ayon kay Torre, dapat agarang mahuli ang mga sangkot sa kaso kagaya ng paghuli sa iba pang wanted person sa bansa. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Para sa iba namang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming social media accounts. Dito lang yan sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balita mabilis, mabangis, at walang mintis. Ako po si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.